Hi guys! Welcome to my vlog! Ayan, for today's video guys, for tonight's video, ayan, pauwi na kami. Pauwi na kami, medyo maaga kaming umuwi ngayon, alas 8 pa lang. Kasi nga, nagbabakasakali kami na makasakay ng maaga dahil para hindi kami maglakad, masyado namang maingay ito. Para hindi kami maglakad ng mahaba o malayo-layo kasi hindi namin alam pa talaga o sure na kung hanggang saan ang bus na dadaan. Kung hanggang saan ang bus hihinto at makakasakay ba kami ng train for tonight. Kaya alas 8 pa lang pinayagan na kaming umuwi dahil nga <coughs> ang bus na dumarating, ayan, naghihintay na sila. May bus na dumarating every 2 hours. So, imagine nyo guys, every 2 hours may dumarating na bus. Every 2 hours or 3 hours may dumarating na bus. So, ayun na nga, maghihintay kami ng bus kasi kanina yung kasama ko, sabi niya may bus na nakatambay dyan kanina, which is yun ang dapat ang sasakyan namin. Kaso lang, paglabas naman namin is wala na, nawala bigla yung bus. Umandar na. So ngayon, maghihintay na naman kami ng panibago na darating. Hindi lang namin kung anong oras darating ang bus, pero for sure, malilate na malilate tong bus na to. Kaya ito, lakad muna tayo, lakad-lakad muna tayo. Marami na actually nag-aabang doon ng bus. Marami na nag-aabang doon sa waiting area. Yung iba pumapara na lang ng taxi. Diyos ko, magta-taxi na naman kami. Ang mahal ng taxi. So ayan, samahan niyo muna ako guys. Habang nandito kami, naghihintay ng bus. Ayan. Malay nyo, makahits tayo ng magpapasakay sa atin. Chika lang. Nandun pa naman yung ex ko. Nakatambay. Pero hindi namamansin, hindi na ako pinapansin. Pero okay lang kasi ayoko na rin naman and I don't know for him. Pero I'm so lucky because, parang nawalan ako ng problema, nabunutan ako ng mga tinik sa katawan. Hindi naman sa ano, tawag niyan, masyado lang siyang mahigpit o nanghihigpit. So, for my life now is so grateful. It's so, ano now, okay now. Okay na okay na yung life ko.
Ayun, sana ito. Mag-change topic tayo. Ayan, sana makasakay agad kami ng bus. Yung mata ko nakaganyan, no? Kung saan-saan tumitingin. Di ba nakakaloka? Ayan. Sana may magpasakay. Sana may magpasakay. Ayan, nandito kami malapit sa gasoline station. Gasoline station. And ayun yung trabaho namin. Yun yung salon namin. Yung may ano, ayan. May Christmas lights na walang kamatayan. How I wish na merong bus. Habibi. Drop us, Habibi. Ako ang arte ng mga ano, ang arte ng mga may mga sasakyan. Wala naman silang sakay. Kumbaga, nag-iisa lang sila. Yung mata ko talaga nakaganon, no? <laughs> Nagche-check. Baka lang lumingon kasi siya. Baka lumingon siya tapos mag-say siya ng bye, take care. Yung ganun lang. Yung tipong ganun lang, siguro masaya na ako. And sana tomorrow, tomorrow, tomorrow again, makasakay na ng maayos, makasakay na ng maaga, dahil kung hindi, hindi talaga kami papasok dahil wala na kaming pera pang taxi. Wala na kaming pera pang taxi. Madam, tanungin mo nga sila saan sila papunta. Para share, makishare tayo.
Mag-bus na tayo.
Ate, saan ang punta nyo? Saan ang punta nyo? Ah, Rashidia lang kayo. Sa Rashidia lang sila. Makishare na lang sana tayo. Rashidia lang sila eh. Tingnan nga natin kung dadaan ba dyan straight. I think nakakadaan na yung mga sasakyan kasi nakikita ko, napapansin ko, straight na yung ano, oh. Straight na yung dinadaanan ng mga sasakyan.
Straight na yung dinadaanan ng mga sasakyan and sana may nagtaxi. May nagtaxi kasi lumapit ako. And tinatanong ko kung hanggang saan sila pupunta actually. Eh sabi nila Rashidia lang sila. Eh malapit lang Rashidia, nandiyan lang. Sa unahan lang yung Rashidia. Nagtaxi na nga lang rin sila kasi wala pang bus na dumadaan. So, nagtanong ako kung pupunta ba sila rin sa metro station ng train. Eh kaso lang hindi, malayo. <coughs> Malayo pa sa bababaan nila. O ngayon, ano tawag niyan? Parang hanggang doon lang rin yung taxi. So maghihintay na lang kami ng medyo matagal-tagal na naman dito. Ayan, samahan niyo muna ako guys para naman kahit papaano may double upload tayo. Ayan. Huwag na nating edit-edit to, nakakapagod ang mag-edit-edit. Walang edit to guys. Basta yun na, nakikita nyo ang mga sasakyan na yan. Wala, alam nyo, yung nung hindi pa umuulan, napapansin nyo naman sa mga vlog ko, sa mga binibideo ko, na mostly is, ano siya, di ba, maraming sasakyan na dumadaan pag ganitong oras na, mga gabi na. Pero ngayon, walang masyadong sasakyan na dumadaan kasi nga, siguro yung mga pupuntahan ng ibang tao or yung mga dinadaanan pa nila, is may mga ano pa, may mga matataas na baha pa. Ayan. Sana lang makadaan na kami. Makadaan na yung sasakyan na sasakyan namin para naman kahit papaano. Meron na kaming ano, kampante na kaming makapagtrabaho ng walang iniisip. Na kumbaga, hindi na namin iisipin na maglalakad kami ng malayo or magta-taxi kami kasi low budget na, wala nang perang pa-taxi. Anong itataxi namin kung wala na kaming pera? Anong ibabayad namin sa taxi, I mean, kung wala na kaming pera? So, eto, naghihintay na lang kami. Yun yung dalawang kasama ko. Chine-check nila yung ano, chine-check nila yung bus timing ulit. Eh, nakita ko na bus ako 8:24. 8:24 yung bus na darating. So, naka-start kaming tumambay dito is 8:22, so 2 minutes. Pero hanggang ngayon wala pa.
Ganyan yan yung mga bus. Ganyan ang mga bus. Yung mga bus timing nila minsan nagkakagulo-gulo. Kasi nilalagay nila sa timing nila na ganyan ang oras ang pagdating nila, tapos hindi naman sila dumarating. So mismo ang mga bus timing ang sumisira sa mga schedule nila. Minsan mga driver din. Ayan, sana makasakay tayo ng maayos, makasakay ng maaga, anong oras na. Kasi alam nyo ba guys, yung mga kasama ko sa bahay, araw-araw, gabi-gabi yan, nakakauwi sila nung mga panahon na, nung mga araw na hindi pa nag-start o umulan, nakakauwi sila na 9:30, mga alas 9 or 8:30, ganyan. Pero ngayon guys, since 3 araw kami hindi nakapagtrabaho, eh nasa bahay lang ako. First night na ulan, nakauwi sila ng, nag-start sila umuwi mga alas 6 daw. Mga alas 6 ng gabi. Nakarating sila sa bahay, alam niyo ba kung anong oras? 2:30 a.m. na. 2:30 a.m. na. And then kagabi naman, after kinabukasan nun, wala silang trabaho, wala silang mga schedule. Ngayon, kay kagabi, nakauwi sila ng 11, almost 12, ano na, midnight na sila nakarating ng bahay. So, napakatagal nilang nakarating sa bahay galing sa trabaho dahil nga <coughs> yung mga area din na dinadaanan nila is talagang ang tataas pa ng baha. So, ayun ang pinaka ano nila, pinaka dahilan kung bakit ang tagal nilang nakauwi. And then may mga lugar pa dito na kailangan mong lumusob sa baha. Buti na lang sa amin is wala nang baha, kaya kahit papaano nakakapaglakad na kami ng maayos nang walang tinatapakang tubig or wala kaming tubig na nakakasalubong na. Ayan, so dito na lang po magtatapos ang aking vlog guys. So i-update ko kayo later pag nakauwi na ako sa bahay. So see you guys. Thank you for my for subscriber me, <laughs> ano ba yun? No English ba yun? Thank you sa mga nag-like, comment, and share. Please, don't forget to click the bell notification para updated kayo sa lahat ng aking mga ginagawang videos at para updated kayo sa lahat na mga pinopost kong videos. And see you in my next vlog guys. Thank you. Bye. Love you all. Bye.